Nasa kabilang linya po natin ang kalihim po ng Department of Public Works and Highways, si Secretary Manuel Manny Bonoan. Secretary Bonoan, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po at Jon Ibañez, Secretary.
Good morning, Sec.
Good morning po. Good morning po sa ating lahat, lalo na po sa ating mga tiga-subaybay. Pakinig po. Yes, po.
Salamat po, Secretary, sa pagpapaunlak po ninyo sa amin muli dito sa himpilan.
Good morning.
Secretary, ano na po ang update at may ilalabas ho, tama ho ba may ilalabas kayong listahan, Secretary?
Yeah, po. Yes po, sa utos ng ating Pangulo, kailangan po ibigay namin sa ating Pangulo yung listahan po ng lahat ng flood control projects na nagawa na dito sa mula nung nagsimula itong administrasyon nito noong July
Po. Sec?
hanggang May. Yes po. Hello po.
Opo, why only now?
Hello po.
Tama po ba? Bakit ngayon lamang po?
Ayun ho ang instructions ni Presidente po. Ngayon lang niya inutusan ng DPWH na isubmit sa kanya yung inventory ng lahat ng flood control projects na nagawa po noong July.
Mm. Mm.
Nag-start ng administration nito hanggang kung ano pa natapos namin itong May 20.
Mm.
Opo. Hindi po ba kasama dyan yung mga past admins? Kung hindi ako nagkakamali, syempre meron pang ibang...
Mm.
Tama ho ba meron pang mga, kumbaga, papatuloy, Secretary?
Nagpapatuloy.
Well, yun po nga yung ano natin, na tinitignan po natin kasi of course may mga ginawa din ng mga past administrations na mga flood control projects at ito rin yung ini-inventory namin kung nandoon pa ba o anong estado yung mga nagawa doon, kasi ito yung mga ginawa din ng mga nakaraang administrasyon, yung mga parehos lang ng mga ilog na pinagtutugunan namin ng pansin ngayon.
Mm. Mm. Opo. Mm.
Kaya tinitingnan po namin kung ano po ang status ng mga projects na yun.
Opo.
Kasi marami ring mula noon, eh, marami ring mga bagyo at saka mga pag-ulan na nasabak na yung mga flood control projects na yan.
Mm. Mm. Po. Sec, binabanggit po sa isang item na tinitignan ko ngayon na mukhang wala po kayo. Tama po ba? Wala kayong monitoring system para mabantayan itong mga to.
Meron po.
Lalo na specifically, with your indulgence, sir.
Meron po.
Opo, yung mga isinisingit na mga mambabatas, tama po ba?
Meron po. Iba po yun. Iba po yun pagsingit. Pero yung monitoring na sinasabi po ninyo, monitoring na pagkagawa ng ating mga projects ngayon, meron po kami yung kwan dito po, yung database mula sa nire-report nila, database po namin dito lahat ng projects na ginagawa ng DPWH, hindi lang ho flood control, lahat po ng ginagawa ng DPWH, meron po from the start of the implementation up to the completion po.
Po. Mhm. Mhm.
Meron po kaming database po niyan.
Mhm.
Sino po yung, magkano yung cost, magkano yung, sino yung contractor.
Mhm.
Minomonitor po namin periodically po yung pag-implement ng mga projects na yan.
Po. Yung po bang po.
Now yung sinasabi po ninyo na singit, ito po yung nangyayari pagkatapos po ng Bicameral Conference Committee at pagka natapos na po ng General Appropriations Bill o Act.
Mhm. Mhm.
At yun na po yung mga projects na additional na nilalagay po doon sa President's budget na sinasubmit na sa Kongreso po.
Mhm. Po. So wala kayong control doon, Secretary Bonoan?
Ay, wala po. Wala po.
Wow.
Because these are just new projects that will come about after <clears throat> the Bicameral Conference Committee po.
Mhm. Mhm. Sino na po ang pwedeng magsabing stop or ituloy itong mga insertions na ito, Secretary Bonoan? Ang Pangulo na po ba?
Oh, well, actually, pagka nailagay po sa General Appropriations Act yan, kasama na po sa batas yan eh.
Mhm.
Kasama na po sa batas. The General Appropriations Act is a law in itself.
Mhm.
Kaya kailangan po, i-implement po yan kasi nakalagay po doon.
Ba?
Nakalagay po doon sa yan, line item po yan.
Mhm. Yun.
It's very specific po yan, very specific na project na idagdag doon sa General Appropriations Act to.
Po.
Apo. Secretary, tama ho ba ang pagkakabanggit po ninyo? So ang challenge po ninyo ngayon, of course, ay ito pong yung mga binaklas o tinapyas po na pondo po para po sa flood control project. Secretary?
Hindi po yung kwan po namin dito kasi ang nabaklas o nawala sa amin, sa mga budget namin kasi meron ho kami dapat proposals na bibili po sana kami ng equipment o kaya pang-maintain ang mga maintenance ng mga flood control structures namin para tinitingnan namin.
Mhm.
Kailangan, yung mga flood control structures, kailangan din po ng maintenance yan eh.
Mhm.
Of course, opo.
Mini-maintain po namin. At saka doon sa mga kailangan po sana namin na bumili ng dredging equipment, desilting equipment kasi yan napapansin po namin, isa sa mga dahilan kung bakit madalas ang pagbaha is actually masyadong mababaw yung mga river beds po natin.
Mhm. Mhm.
Ang tansya po namin dito is wala hong nag-program ng dredging at desilting for many, many years. At ito na nga po, umaapaw na po yung mga tubig baha kung umuulan dahil nga mababaw ho yung river beds po natin.
Sec, pasensya na. Pero dahil po sa binabanggit ninyo na wala na po kayong magagawa pag nasa GAA na, are you in favor na gawing open ang BICAM para ika ngayon magkaroon ng mas transparent na pag-uusap tungkol sa mga sensitibong bagay, in particular sa mga ganitong budget-budget na ito, Sec?
No po. Well, it's an option that is most welcome. Actually, it's an option of
Pa-publicize yung ano.
Congress, but it would be most welcome ho siguro para makita how the process of finalizing the budget of the government para makita po.
Apo.
Kasi, well, of course we respect actually the ang kwan ng Congress that sabi nga nila that they have the power of the purse.
Right. Sec, apo, pasensya na, pero is it safe to say na hindi lang dapat nakatutok sa inyong tanggapan yung pagkakabanggit ng Pangulo na kung kasama niya kayo, na mahiya kayo dahil hindi naman lahat ng problema sa flood control eh kayo ang dapat sumolusyon?
So yun po. Yes po. Apo.
Tama po ba, Sec?
Ano po, I think ang one po naman natin dito, engineering intervention is just part of the solution of flood management. Kasi marami pa pong components po niyan.
Apo.
Well, may long environmental issues kasi, well, yung erosion from the mountains, actually, yan po yung bumababa papunta sa mga ilog. Siguro baka kailangan po nating mag-reforestation o tingnan po natin. Meron din land use. Siyempre, karamihan po, ang dami yung mga bahay-bahay sa gilid-gilid ng mga waterways o kaya sa mga ilog. Gustong-gusto po nila diyan sa malapit sa may tubig. Ay, mga ganun po. At marami po, pati yung mga internal drainage ng mga bayan-bayan. Siguro dapat makumpuni po at para mabilis dumalo yung internal
Opo.
kanila runoff o tubig sa kanilang bayan papunta po sa mga ilog.
Apo. Kuyang Drew, idamay na natin, Secretary, with your indulgence, yung kawalan ng disiplina ng ating mga kababayan sa pagtatapon ng kung ano-anong basura.
<laughs> No
Opo, kasama na yan
Di po ba?
po, yung waste management,
dapat. Di ba, Secretary?
Apo.
mga basura. Opo, yung mga ganun. So it has to be, sabi nga ni Presidente, dapat it has to be a holistic, integrated approach po ang pagtugon sa flood problems in lahat ng dako ng ating bansa.
Opo. Secretary, last year ho ba, would you mind, magkano ho ba, gaano ho kalaki ang inilaan po na pondo para po sa flood control project?
I would not have the correct figure right now, pero I think it's a little over 100.
But 100 billion.
100 billion.
Pero itong last year, 2024, yung sinasabi po natin.
Opo, last year.
Yes.
Pero ngayong taon kaya, magkano kaya ang ano natin, I mean for 2026?
For 2026, medyo mas malaki po ngayon. Sa 2025, mas malaki po yung budget for flood control projects. Kaya nga, ito yung pong sinasabi nga natin na maraming new items under our budget for 2026. Kasi sa totoo lang po, yung budget ng DPWH, nadagdagan pa nga po kami. Nadagdagan po nga kami ng mga new items actually.
Alright. Kamusta po itong ano, may update, segue lang po ako ng konti with your indulgence, Secretary Bonoan.
Opo.
Kamusta na po yung update do sa gumuhong tulay sa Isabela?
I think tapos na po kami ng technical investigations and assessments of the existing structure. And we'll be recommending actually po yung rehabilitation or reconstruction methodology po namin dito so that we can now proceed to rehabilitate or reconstruct the bridge para sa ganun eh mapakinabangan po naman sa madaling panahon po.
What about yung mga responsable sa sinasabing malaampaw na paggagawa nito, Sec?
Well, yes, we are now filing civil cases po against people or firms that have been involved in the implementation and construction of the bridge.
Po.
Kaya i-fina-file po namin and we are coordinating with the Solicitor General po kasi siya ang lawyer ng gobyerno to file the necessary civil cases and I think there is going to be a criminal charge that criminal charges that we will also be filing against po yung owner or driver of the truck na
Ah, yung dumaan. Oo.
Po.
nag-overload. Nag-overload po dyan. Sobra-sobra yung overload niya na dumaan po doon.
Po. What about yung mga sinasabing nagkulang na opisyal po ng inyong tanggapan? Sapul din po ba, Sec?
Eh, kung meron po, kung nagkulang, I think kasama rin po.
Po.
That's why we rely on the assessment of the Solicitor General for all documents that sinubmit po namin sa kanila.
Alright.
Opo. Yaman din lamang, Secretary, binanggit mo na yung tulay. Eh, ano na pong update po doon sa San Juanico Bridge? At meron pa ho kayong itatayo na tulay, yung Cavite, Bataan na Interlink Bridge.
Oh, yes po. Opo. Yung ongoing po yung ano no strengthening or immediate yung mga retrofitting po yung mga weakened segments of the San Juanico Bridge at utos din nating Pangulo na dapat kailangan po matapos namin yung retrofitting works before December so that yung imposed 3 tons load limit po natin sa ngayon eh dapat kahit man lang umabot ng 12 to 15 tons actually before December po yung ano na yan. Ongoing po, and I have seen the progress of the work. I think I'm very satisfied with the work that is going on. So palagay ko po maabot po namin yung target namin na before December, eh matatapos po namin yung retrofitting works po doon sa mga segments. Napakaganda nga po itong tulay na ito kasi sabi nga ng ating presidente, for more than 50 years, it has withstood the test of time. 50 years old. Eh, samantala yung sabi nga niya, yung Cabagan Bridge na sinasabi niya,
Kailan lang yun eh. Oo.
<laughs> hindi pa nga po, I have to make clear, yung Cabagan Bridge, kahit na ginawa po ng 10 taon, hindi pa po natatransfer sa DPWH po yan.
<laughs> Ha?
Hindi pa po, officially, hindi pa na-transfer sa DPWH po yan.
Ganon?
Opo.
Nakanino po yan?
Well, it is still under the, sa contractor po yung ano niya, yung responsibility niya niyan.
Wow! Ah, ganon?
Huh?
At
Bakit ang tagal naman po, Secretary?
hindi pa ho because there are many things that has to be rectified na napapansin po ng DPWH na kailangan makumpuni muna bago namin ma-accept siguro, yung ganun po. So for the longest time, eh, hindi po na-accept ng DPWH, hindi po na-accept ng DPWH ang tulay na yan.
Alright. Grabe naman. Right. Sec, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan po po kayong paalala o mensahe sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Well, yung pong will comply with the directive of the President. We are taking it very seriously, yung issues that, yung mga concerns of our President with regard to yung kwan po ng flood control programs. Kailangan din po naman natin talagang ilagay sa tamang lugar o kaya yung mga kung ano yung disenyo na dapat that could mga resilient structures para naman talaga yung objective natin na to protection actually yung mga low-lying areas at saka yung mga binabaha, eh, maagapan po natin.
Po.
And I think these are the things that the department would seriously be considering again sa ganitong pagkakataon, lalong-lalo na po at iba-ibang kuna natin na sinasabi nga natin yung climate change. Mas malalakas, mas matitindi na po yung pag-ulan na hinaharap po natin.
Po.
At makakaasa po kayo, DPWH will all do all the necessary technical and engineering interventions that we need to do with transparency and accountability po ito.
Po. With that, Sec, maraming maraming salamat po sa pagkakataon. Good luck po sa inyo. Good morning at ingat po kayo.
Salamat po, Secretary.
Good morning po, good morning po. Salamat din po sa pagkakataon po.
Opo.
Ingat po kayo, Sec. Good luck po.
Po. Good luck. All right.
Muli po, ang inyo pong napakinggan, si Public Works and Highways Secretary Manuel Manny Bonoan.